Vertical takeoff coming right up. Hovering. Sobrang stable talaga mga pre. Sobrang angas. Vertical landing. Perfect! Hey guys! What's up? What's up? Mga pre, ito ang bago kong helicopter mechanics. Simple at madali lang. Ito nga pala ang Apache helicopter ko. Ginawa ko to ilang taon na ang lumipas. May wheels ito mga pre, kaya pag walang flight mechanics, ang helicopter eh mahirap i-control. Tignan nyo to. Wala akong pinipindot ha. Gumagalaw mag-isa. <laughs> Ito actually, may mga binago lang ako sa unang mechanics na in-upload ko, yung simple and easy jet mechanics. Una ko tong nakita sa video ni Lava Flows. Helicopter mechanics nga din yun eh. Pero itong gagawin natin, eh mas simple at mas madali. Pwede pa sa cellphone users to ha. Vertical takeoff coming right up. Yeehaw! Hovering! Sobrang smooth at stable mga pre! Pwede pang lumiko yan sa ere oh. Tara, lipad na! Ang bilis! <laughs> Ito ang dahilan kung bakit nakarotate yung isang set ng jet turbines para mas maging makatotohanan. Usually kasi ang helicopter, di ba, medyo nakababa yung harap niya habang umaandar. Sobrang stable talaga mga pre! Sobrang angas! Tara, punta tayo sa Japan! <laughs> Alright! Vertical landing! Perfect! Oh, balik naman tayo sa base. Swabe ng take-off, no? Ayos mga pre, sana nagustuhan nyo ha. Kung di pa kayo nakasubscribe, eh mag-subscribe na kayo. And please like and share the video. Salamat sa panonood mga pre. Bye-bye!